Anong gusto ni Kaya Rain? Karga. Anong gusto ng baby na yan? Ay, nautot. Yeah. Natay ka? Nataan na. Oh. Mukha rin, akala mo naman nalabas yung tae. <laughs> Akala mo naman lumalabas ang pupo niya. Apa, apa. Ito, play, oh, play, oh. At tingin, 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 budugo. At tingin, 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 Kaya Rain. Bakit ka iyakin? Simula nang maliit ka hanggang ngayon, iyakin ka pa din. Apat na buwan ka nang iyakin, Kaya Rain. Tingin, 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 tingin. Dug, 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 dug. Kaya Rain. Opo, Kaya Rain. Ay, Kaya Rain. Iyakin naman yun si Kaya Rain. Ah, iyakin ka. Eto lang ako, makahanap ka na ng ano. <laughs> Akala mo lagi ka nawawala ng mama, no? Napakaingay eh. Eh, ano bang gusto? Anong gusto? Tatayo na. Ah, siya na, tara na. Ah, tara, tara, tara na. Ah, kapit na, kapit. Ah, tara na, tara na. Ah, tara, ah, tara. Jesus, ang bilis naman bumangon eh. Eh, talaga nang, ay, ay, grabe naman. Oh, ah, duyan sa kayabangan eh. Oh. Hindi, babalian ka nga. Talaga ka. Oh, halika na. Oh. Mm. Hindi, oh. Oh, mm, mm. Hi ka. Hi. Ako si Kaya, mayabang ako. Oh. Oh, oh, mm, mm. Mo. <laughs> Oo. Okay, okay. <laughs> Ano yon? Ano yon? Ano yung yabang mo? Ano yon? Yung sabi mo? <laughs> Si Kaya rin po, ah, isang mayabang na baby. <laughs> Gusto agad tumayo. Hmm. Oo nga. Opo. Gusto nga po niya. Opo. Hello po. Tara na sa mama. Come on. Ay. Come on, baby.